Agoo. You know? Wow. San Juan. Ganda doon sa kabila.
Oh, ang ganda rito.
Oh, ang ganda ng pailaw nila, oh. Yan. Biglang nag-cut kasi.
Pictures.
Yeah. Uh, kasi masarap din magpa-picture dyan. Oh. Wow. Ganda.
Ang karunungan, ang paggalang at pagsunod kay Yahweh ay sa kasamaan.
Wow. Agoo.
Sa salitang baluktot at sa anumang kayabangan.
Agoo La Union. Ganda ng mga pailaw nila dito sa Agoo. Agoo La Union. Ito yung mga pailaw nila. Wow. Gold na gold. Oh, ganda. Yan, so gabi ng December twenty-three, kasalukuyan tayo nasa Agoo La Union. Nag-night trip kami para nga maiwasan yung traffic kasi kung bukas pa kami pa Ilocos, sigurado niyan. Dito pa lang sa Agoo ay sobrang traffic na. Yan.
Kaya ayan, ngayon okay. Sana hanggang doon sa San Fernando, La Union ay hindi masyadong traffic. Yun, ito yung kanilang simbahan. Ang ganda din. Oh, yun pa oh. Ganda ng pailaw ng San Fernando. Ay, ng Agoo. Pati tulay oh, ang ganda oh. Uh, ganda. Pabawang na to ano?
Hindi. Kaba?
Kaba.
Ang alam ko kung hindi Santo Tomas.
Hmm, doon pa yung Santo Tomas kanina na daanan.
Ay, da.
Bauang La Union. Ang ganda ng mga pailaw nila oh. Wow.
Hindi, kaba pa lang to.
Ay, kaba.
Eh,
Ganda ng pailaw ng kaba oh.
Bauang.
Sana hindi matraffic. Ito yung tulay ng Bauang La Union. Pinalawak. Two lanes na yung magkabilang way. Ito yung isa ring matraffic pag pa-norte tayo. Kasi nga dyan sa dito sa lane na to ay andyan yung mga papuntang Naguilian Road, kung saan yung mga mga sasakyan na pupunta ng Baguio ay dyan dumadaan. Kaya madalas traffic dito. So bukas sigurado yan. Kaya minabuti namin na sa gabi bumiyahe. Ayan. Pero first time ko na gawin na bumiyahe pa Ilocos ng gabi.
Oh.
<laughs> Uh, okay, maluwag ang kalsada. Yan mga yan, papuntang Benguet yan.
Oras ko ay nine forty-three. So, okay lang dito, mabilis. Dahil gabi. Sunod, San Fernando City, La Union. Mamaya.
Sigurado. Oh.
Ah, ito, malapit na, malapit na.
Ay, ito pala.
Mag-bypass tayo.
Hospital pa lang din siya.
Oh, kaya di ba
Unang hospital to tayo.
sentro? Okay, hindi na tayo dadaan dyan sa palengke nila. Sa bypass road tayo. Kaya hindi natin madadaanan yung kanilang munisipyo. Masarap bumiyahe pag gabi dahil mas malinis ang kalsada. Yun nga lang, medyo doble ingat. Kasi may mga kasabayan tayo na hindi maiwasan yung medyo reckless sila. Ako, ingat na ingat ako dahil kasama ko yung buong pamilya ko. Ayan. Maliban sa panganay na from Baguio, ay dumiretso na siya ng Ilocos. Ito, ang surfing capital of the North, ang San Juan, La Union. Ito yung mga pailaw nila. Wow, ang ganda rin, oh. Wow. San Juan. Ganda dun sa kabila. Hindi lang mafokusan dahil nakasentro yung ating camera. Ah, si Missus nagbibideo-video din. So, ang uwi ko namin ay sa Suyo, Ilocos Sur. Bungad lang na pagkalagpas mo ng Tagudin o sa pagdating natin ng Tagudin, Ilocos Sur, kakanan, papasok sa kanilang bayan. Upland Municipality, yung Suyo, Ilocos Sur na uuwian namin. Parang doon din sa amin.
Yun ang dadaanan papuntang Cervantes, Sagada.
Ayan. So, yung Suyo, Ilocos Sur, ang daan din papuntang Cervantes, Ero, Cervantes, Ilocos Sur, hanggang sa Sagada. Ayan, pwede rin dumaan doon. Dito na yung area kung saan maraming mga bentang mga clay products dito sa San Juan. Bacnotan P N P. Uh, Bacnotan, La Union na tayo. Yun yung pailaw ng Bacnotan P N P. Mamaya sa munisipyo nila, saka sa simbahan nila, tingnan natin. Alam ko maganda yung mga pailaw nila dito.
Wow, ganda ng kulay nung ano, tulay nila dito sa Bacnotan. Ganda.
Sana.
So, palengke nila, bangko, private yata. Maliwanag yung mga kalsada nila rito. May, parang madilim lang dito sa video dahil nga tinted yung ating uh, windshield. McDo, may pailaw. Okay, papasok na tayo sa Balaoan, La Union. Ganda ng mga arkong ganto. Ayan. Yung simbahan ng Balaoan, Catholic Church nila. Kaso konti yung pailaw.
Ay, hindi sila bonggang-bongga dito ngayon, oh.
Uh, dati, pati rito sa kanilang uh, munisipyo, <laughs> hindi rin masyado nagpailaw.
Pati diyan sa kabila.
Okay, Bangar, La Union. Wow, okay din dito. Mga pailaw sila. Yan nga lang yung kanilang arko ay napakasimple.
Not enough. Sayang.
Ito. Wow.
Ay,
Ganda ng plaza, oh.
wala talaga sa simbahan, hindi nagwan.
Pati simbahan nila rito, hindi rin sila nag pailaw. Yung magaganda yung mga pailaw nila dati dito. Dito. Yan, susunod, Sudipen, La Union. And then, Welcome Arc ng Ilocos Sur mamaya. Yan, nasa Sudipen na tayo.
Sudipen, La Union. Ang dulo na bayan ng La Union bago ang Ilocos Sur. Ito yung kanilang palengke. Ay sus, biglang magkakat.
Wow, ang ganda rito.
Oh, ang ganda ng pailaw nila oh. Ayan. Biglang nagkat kasi. Ang ganda ng pailaw nila oh.
Buma- bumaba ka.
Ragota. Wow.
Pwede kang bumaba.
Ganda. Videohan ko lang bago tayo makarating ng Ilocos.
Pwede Wala. Nagbula-bula ka dyan.
Ganda. Ganda nung kan, kombinasyon ng native saka mga pailaw. Munisipyo Sudipen, La Union. Wow. May mga umiikot-ikot pa sila oh. Oh, pati rito umiikot. Ang ganda. <laughs> Appreciate ko ito. Recycled na ito galing sa mga goma. Baka hindi pa tapos. Mas maganda siguro pag natapos ito. Ayan. Ayan yung welcome arc ng Ilocos Sur. Napakaganda rin yan. Ayan. Uh, welcome to the Heritage Province of Ilocos Sur. Pero ba't may pila? Ah, okay. Namimili lang siguro ng mga pang souvenir. So, ito na. Ang ganda.
Pictures sila.
Yeah. Uh, kasi masarap din magpa-picture dyan.